Bawas tayo ng taon-taon thirty thousand. Naalala ko last year, thirty thousand ang kinuha natin dyan, hindi na natin nabalik. Tama? Kasi nagkaroon tayo ng grocery noon, kumuha tayo dito. Tama? So kung kukuha ulit tayo, ano mangyayari dito? Unti-unti mauubos. Wala naman binabalik sa atin. Kasi hindi naman tumutubo ang pera natin. Wala naman profit. Ang mangyayari, palubog yung ating organisasyon. May grocery nga tayo, pero naubos yung pundo natin. Tama? Tama ba? Kasi may nagagalit eh. Bakit walang grocery? Nasaan na yung pundo? Ito ang pundo. Ano ang nabawas dito? Yung sa C R. Di ba? Yun lang. Kasi doon yung nakalaan. Kasi yung mga bagong members, paliwanag ko sa inyo, ito, pira to ng mga veterano. Kung tayo bagong members, wala tayong ambag dyan. Kasi panahon pa ni Alfonso yan. Siya nakalikom ng pera. So yung pera natin ngayon, ito lang ang kayang i-provide. T-shirt, saka bigas. Yun lang ang kayang ibigay. Magkano yun? two hundred eighty-nine thousand, magkano natira? Ito hindi na to kasi F R F na yan eh. Hindi na natin ano yan. Bigay na ng mga operator sa atin yan. So kaya nag-isip kami kung paano tayo magkakaroon ng grocery sa loob sa next year. Which is yung proposal natin na limang piso. Kung maiintindihan nyo. Paliwanag ko na po. So ito yung limang piso na dagdag natin na butaw. Ang bumabiyahe sa atin, ninety something or mababa pa. Minsan eighty, eighty-four, eighty-two. Kaya ginitna na natin sa eighty-five. Tama? Per day. Oh. eighty-five pesos, eight, five times eighty-five equals four hundred twenty-five a day. Kung may calculator po kayo, pwede po kayo mag-compute. Oh, forty-five, four hundred twenty-five times thirty. Ito yung one month. One month na ating kikitain. Aabot siya ng twelve thousand seven hundred fifty per month. So yun, twelve thousand seven hundred fifty, itatimes mo yan sa ten. Kasi kung mag-ma-approve to yung limang piso natin, uumpisa natin sa February hanggang November. So ito po yung kalalabasan, one hundred twenty-seven thousand five hundred. Malaki, di ba? Malaki, maliit? Malaki, di ba? Malaki yan. Kasi, yan pa lang. Pero pag hinati-hati natin yan, oh, ito, tingnan nyo ah. Halimbawa, magkaroon tayo ng mabigyan lahat, one hundred fifty members, eight hundred worth of groceries. Oh, magkano ang computation? one hundred twenty na yan sa grocery natin. Kaya matitira na seven thousand five hundred.
So yun na lang matitira natin sa limang piso. Kung mabibigyan natin lahat ng grocery. Di ba? Naunawaan po ninyo? Naunawaan nyo naman? Di ba? Naunawaan nyo. So, may second option tayo. Kasi, lugi naman, sabi ng iba, lugi naman ako kasi araw-araw ako bumabiyahe, yung iba bumabiyahe. Ginawa natin, yung worth of eight hundred na grocery, hundred members lang ang mabibigyan or di kaya hundred fifteen yung mga regular na bumabiyahe.
Ng halagang eight hundred.
Naganalang eight hundred worth of grocery natin. So, ang halaga po niyan, eighty thousand. Tama? eighty thousand yan. Ang fifty na members na medyo mababa ang biyahe, worth of five hundred na groceries lang. Ang total po niyan is twenty-five thousand.
Dalawang bracket.
Dalawang bracket. So, nagkakahalaga po yan ng one hundred thousand five. hundred thousand five po yan. So, magkakaroon pa tayo ng twenty-two thousand five hundred na pundo o matitira sa ating limang piso na butaw. So, ang plano naman natin dyan, kung talagang masunod yan, habang tayo ay kumukuha ng grocery, kumukuha tayo ng bigas sa t-shirt, kung gusto nyo, gagamitin natin ito bilang pagkain.
Kainan.
Kain muna tayo habang kayo kumukuha ng bigas. So, naintindihan po ninyo?
Ang tanong ko, lahat ba makakain dyan sa pagkuha ng bigas?
Hmm. Sure ball po, hundred percent. Basta pupunta kayo.
Ay, kung
Oh, yun. Kasi kung hindi ka pupunta, hindi naman pupunta sa iyo yung pagkain.
Pati yung bigas.
Hindi yung bigas. Kailangan pupunta po tayo.
Hindi, may suggestion ako para hindi magulo.
Oo.
Yung limang piso na i- idagdag natin, ipirahin na lang pag ano, pagdating ng
Oo. Bigyan niyo ako ng magandang kompetisyon, pag-aaralan natin.
uh, kasi, kasi magkano ka ng limang piso?
Oo. Oo.
Bilang mo yun, di ba? Bilang mo naman ang days na mabiyahe mo.
Hmm, kasi may mga expenses pa po tayo dyan.
Ang expenses doon sa butaw.
Hmm.
Sa butaw makukuha yun eh.
Oo.
Yun, ang limang piso, bukod yun. O yan, pag, i- ibig sabihin, ibigay, i- ihalo doon sa butaw yan eh.
Bukod yun. Ayaw nyo na, ayaw nyo ng grocery.
Naubusan ng expenses yan.
Oo, ayaw nyo ng grocery. Kasi, kung ako, kung ako ang tatanungin nyo, kung ayaw nyo ng grocery, huwag na natin ipatupad to.
Hindi, kung, kung magdagdag ka, di,
Hindi. Kasi, ang layunin natin kung bakit tayo nagkakaroon ng grocery, para matulungan natin yung iba natin mga member na magkaroon din. Hindi tayo iisipin natin yung sarili natin. Ito na nga na ang paraan natin eh. Para yung iba, magkaroon din.
Anong grocery ba yung pabibigay ninyo?
Ano ba ang gusto nyo? Worth of eight hundred.
Nga, kayo nga.
Oh, di ba? Kung anong mabibili ng eight hundred?
Hindi kasi ang dapat, pag wala ka sa quota, wala kang grocery.
Oh. Oh. Ngayon, oh, fifty na nga eh. one fifty nga oh.
Lahat na eh.
Ilan ba tayo?
Wala, wala pang dalawang daan. Yung active natin, almost one thirty o one forty, ganyan. Oo.
So, ibig sabihin, bago at saka luma, oh, makakakuha.
Hmm. Makakuha na.
Parehas.
Pa, dire, hindi. Pag marami ang biyahe mo, ito, worth of eight hundred. Kasi nga, yung inaano natin na may marong, mayroong matira para may pagkain tayo.
Rin pala yan.
Dalawang, dalawang hati. five hundred tsaka eight hundred.
Yung five hundred, ilang,
singkwenta katao.
ilan ang biyahe na? Kasi may, may, ano eh, may,
Basta may ano, basta yung aanuhin natin siguro kasi magkakaroon tayo ng active saka inactive na members. Siguro at least mga twenty na biyahe. Oh, pwede na ba yun? twenty ang biyahe sa isang taon. Bigyan natin ng worth of five hundred.
eh, paano kung yung buo ba? Eh, sampu lang.
Oh, tubo pa siya. Para hindi na mahirap mag-compute.
Eh, paano yung buo ang biyahe?
Ah, kaya nga eh.
eight hundred lang.
Kaya nga, pinapaliwanag, ito yung, ito yo, ito kasi, uh, hindi ito sa pag-iisip na makasarili. Gusto ko kayong turuan kung paano mag-share sa iba. Siyempre, bakit? Araw-araw nakakabiyahe kayo, bliss kayo, tama? Malakas kayo. May biyahe kayo, may yung regular kayo. Ipagpasalamat nyo sa Panginoon yun. May biyahe ka, o wala kang biyahe, may sakit ka naman. So, saan ka? Oh. Ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-share sa mga wala. Dito makikita kung paano tayo nagkakaisa, kung paano natin matutulungan ang mga member natin. Tama? Oh. Oh.
Ah, halimbawa, para hindi na magkagulo, wala nang kwenta-kwenta. Ikaw, lahat na lang ng butaw.
Oh. Oh.
Halimbawa, dagdag ng lima, di magiging trenta.
Mm. Oo.
Overall na lang, bawasan ng mga expenses, tapos yung matira, hati-hatiin pagkatapos.
Mahirap hati-hatiin. Mahirap yun.
Eh kasi yun ang mga hinaing ng mga
Mahirap, mahirap. Mahirap hati-hatiin. Kasi ikaw, marami ang